Basain ko muna. Kailangan suklay natin dito sa harapan. Lahat ng buhok. Ganyan, oh. Ganyan natin dito. Dry na dry na, oh. Manipis ang buhok. Ipitin lang yan, oh, dito. Ito yung susundan natin ng haba ng buhok. Pinaka pattern. Ayan na, oh. Ito. Ayan. Sundan natin ulit to. Yung ginupit ko. Ganon din dito sa kabila. Ayan, oh. Ipitin lang ng ating daliri yung buhok. Ganon din dito. Ayan, oh. Ganyan lang, makadali. Kailangan pantay dito, ah. Ayan, oh. O, diba? Ayan na, oh. Tapos sa aking bangs naman. Hindi pantay bangs ko eh. Napapanot na ako sa kakukulay. <laughs> Ang bilis pumuti ng buhok ko. Yung bangs ko, hindi naman gaano karami yan. Kunti lang. Ayan. Ang paggawa kasi ng bangs, kailangan dito, ang pantay yan dito sa ating kilay dito. Ito, di na pantay. Pantay lang dito yan. So, ito gagawin natin. Ganito rin, oh. Ipitin lang natin yung ating bangs. Diyan natin puto, gugupitin. Papantay natin dito sa maikli. Ayan, oh. So, saka natin bitawan. Oh, diba? Ganyan lang kadaling maggupit. Ayos na.